Good morning, good morning guys. Ah, morning agi sa Bagyong Basti. Diri sa Malagos, tanawa ang agi sa Bagyong Basti. Ah. Ang tao nga atong gi asahan nga mo protekta sa atong mga katungod. Mao may nagtugot niini. Wa kitay mabuhat. Bisan unsaon nato na siya kay wa gyud tay mabuhat, no? Ah, mga balay diri um, almost uh, more than thirty years, no? Ah, unya gitagaan lang tag order, ah, kanang ah, order nga tungod kay naghimo kag balay diri nga wala kay building permit, ah, gipa demolish, no? Ginatawag nato na siya karon nga Bagyong Basti. Wa gyud tay mabuhat kay mura tag kanang mga ah, kuan mo anang kanang murag kanang mga murag ang mga tawo na muyo diri kanang murag street vendors lang ba, street vendors lang. Ah, isa ka order, orderan na na sa kuan nga i-dismantle ang mga structures, ah, illegal structures, bungkag tanan, no? Wa kitay mahimo ana kay masig nakatulog ni o gipatulog ni atong atong ginatawag nga Bagyong Basti. Nakatulog siguro na siya. Mao nang mao ning nahitabo, no? Ang mga thirty years nga sobra thirty years na mga balay gipabungkag. Oh. Sinsa mo ah dire ah tungod kay ah <laughs> nagbakasyon ta ato nga panahon, ay di, di ta magbakasyon, naglakaw ta, no? May gani kay wala pud ta dire. Ah, na safe pud ta gamay, na safe ta kay basig at kabalo, ah, makuratan pa to sahay. Pero nagpasalamat ta sa Bagyong Basti kay <laughs> murag asa na kami bat butang ron, murag malimpyuhan gyud diring dapita. Ang problema gyud niya ni mga kaigala, kaigalaan. Ang problema talaga dito ay yung ano, ah, claimant ng lupa na to. Yung claimant ng mga lupa na to daw ay mga pulis, no? Uh, yung napakasakit ay hindi naman lang dumaan sa korte. Ito yung mga problema natin, hindi man lang dumaan sa korte. thirty years, more than thirty years, dito na ipinanganak, dito na nag-asawa, dito na nagkapamilya. Ah, dili lang nato nagtuon dito sa atubangan sa karon kay pastang kapuya. <laughs> Na maulaw ta magsuri-suroy nga na daghang demolition team na mga pulis nga nagsuri-suroy pod. Ah, ni morning hitabo ah. Ito yung nangyari dito, no?
<laughs> Bibo kayo, bibo kayo. Daghan kay tao.
Tao pa imo chip nga naglinya diri kalsada.
<laughs> Pamay kwenta, ma'am tay mahimo kay si Mayor magyud na pirma ana. Ambot na unsa na pud sa Mayor. Katulog siguro si Mayor nato.
Wala.
So, maghinahinay gyud tag hipos ani kay ba man gyud tay mahimo. Ang atong giasahan nga mo protekta sa ato ang mga katungod o magpatuman sa balaod sa Davao City, mao may nagpirma in taon nga bungkagon ta oh. Isa pa may ganahan ani pagbalik nato tanawan nagkaguliyang. Oh. Isa pa may ganahan ana. Magkarin sa pagkaanak kuno ay. Ah, sa ato pa. Ah, kay tao ra man ta. No, ma man ta sa gahom, wala man ta sa posisyon. Kay bisag unsay atong buhaton ani, bisan pag kuan wala gihapon ta kita gihapoy di maka-move on, no. Kay kay kay, kay kini sila, wa man sila kuan. Ultimo si Basti gani, dili man gani si Basti ang nipirma ani nga order, no? Siya mo wa gyud siya pakialam, no? Amot na gusto nila gusto nila kuan kanang uh, Pilipinas, no? Amot basig nakatulog lang gyud siguro. Ah, gusto sila sa national gyud, national gyud, no? Si Basti, tuwa na makita na to si Basti nagsuri-suri dito sa pang-nasyonal na aktibidades. Pero diri mismo sa tuwa murag napasagdan ta, no? Murag oh, at least napagawas na sa atong gibati. Bahala na sila kung sa ilang reaksyon aning atong ipagbati ron. Basta ako, murag ang atong mayor gyud diri nakatulog. Nakatulog siguro o gipatulog ba? Wa ta kabalo, no? Unsay nahitabo? Kay di man gyud siya nagpirma sa mga order. O kung ikaw tarong pud ka na mayor, oh, mangitaon nimo ang unsay maayo diha sa imong katawhan. Ang P N P sa tinuod lang kami naghulat mi og kuano sa P N P kay nikalit ra mo po humanamog ba pantukod sa mga balay na mo diri, niabot ra man ning nikalit ra man ning kuan pod ning P N P pod nag-claim. Mao man makita nimo ning mga balay diri pila ka tuig mi nagagwanta, dili gyud mi ka pa kuan sa among balay, no? Kay kini lagi Claim claim pod, pero apo ambot lang unsa pa ko ano kay pero pati ako naglibog pud ko ba hantod karon naglibog ko, no. Nagulat pud unta mi nga unsay reaksyon aksyon sa atong mayor. Hantod karon niabot na lang sa inani na sitwasyon. Tanawan taon. Asa ka ni nagpuyo ni mga tag-iya aning balayan eh. Pila ni kabuok. Sige lang, silang. Kay ah, basig maulian ra ni ang mayong ma- maayo ng tagtimpo, pero pag ayos sa timpo nagpabilin ang resulta, ang damage nga nabuhat sa Bagyong Basti. Ato lang. Basig sobrang tag kuan kataas.